Hello, hello mga kumare! At timing nga pala ang aking live dahil ngayon ay Three Kings. A blessed Sunday morning everyone! Ayan, at na, dahil nga nakita ko na lahat sila ay may niluluto ay pinasok ko na ang kanilang bakuran. At ito nga may sinabawang balat ng baka si kumparing Felix. At may kanya-kanya silang menu at pagkagaling nga ay pumunta naman ako sa likod bahay. At ayan naman at nagluluto ng ulo ng baboy si kumparing Toper para gawing sisig dahil ngayon nga pala ay, ay birthday or kaarawan ng aming kumpare na si paring June. Ayan, at busy silang lahat at nakakatuwa naman dahil parang piyesta sa aming lugar. Ayan, happy Three Kings. Lalo naman mga kumare sa ibaba ay talagang bonggang-bongga ang kanilang selebrasyon dahil naglechon sila ng manok.
Eto nga.
Di nagpakabog itong si Kumaring Manilyn dahil nagturbo sila ng manok in a nature way. Ayan, inihaw nila ang manok na nilechon sa uling. Ayan, at pinagtiyagaan ni Kuya na kahit naman ubod ng init talaga, ay talagang pinagtiyagaan niyang paikot-ikutin ang manok na ito. At syempre, hindi naman tayo papayag na hindi tayo makatikim, kaya pagkaluto ay nakikain ng inyong kumare. At ganito nga kami pag may okasyon mga kumare, at kung saan nakabutan ng tanghali ay doon na nila ako pakakainin. Yun lang guys, thank you for watching. Happy Three Kings! God bless!